So, good day mga boss, no? For today's video ay mayroon tayong gagawin. I-share natin yung ating pagtimpla ng ating textured mga boss para sa ating mga speaker box. So, i-share natin isa-isa kung ano yung mga ingredients na ginagamit natin mga boss para sa ating mga speaker box para sa textured, sa first coating ng ating box. So ngayon mga boss is iisa-isahin natin yon lahat yung mga ingredients para malaman nyo din at pwede na kayong gumawa ng sarili nyong textured sa bahay nyo mga boss. So ayan po yung ating mga ingredients sa ito po yung mixture ng ating textured mga boss, no? Yung ating tinitextured natin sa ating mga ginagawang box. So ito po yung buhangin natin, yan. Nakatustang buhangin po to. Yan. Tapos isang sachet ng stickwell. Yan. Tapos yung ating pulbos. Yan yung ating patching compound mga boss. At itong ating elastomeric na black. Yan. So ito pala na pintura mga boss is latex na black elastomeric. Binili natin isang litro lang. Yan, kaya nakalata siya. Wala kasi silang available yung naka-plastic. So ito yung binigay nila, nakalata. At itong ating Classitex. Yan, Davis Classitex textured. Yan po mga boss yung ating mga ingredients sa ating pang textured. Yan, saktong-sakto lang po yan. Ayan. May natira pa na isang litro. At isang litro din ng ating elastomeric. At yung pulbos, yung ating patching compound, buhangin, tsaka itong ating stickwell. So, i-mix na natin mga boss. So, ito na yung ating Classitex mga boss. Ayan. Tapos ito yung ating elastomeric na black. So iubos natin itong isang litro dito sa ating Classitex na isang litro din.
So yun mga boss, isang litrong Classitex at isang litrong elastomeric yung ating
Yeah, cool town.
gagawin mga boss, no. Maramihan na to mga boss para to sa ating mga sinisit up na mga box.
Ooh, cool, dude. Bring back up. Is that a piranha? Why is there a piranha in back here? That's spring money.
Ang susunod mga boss is itong ating stick well. Yan. So itong ating stick well mga boss ay iubos din natin to. Iubos natin itong isang sachet mga boss.
What the heck? Why isn't it opening? Yo, this isn't funny, dude. Open the door. Yo, open the door now! I swear to frick, if you don't open this door, I'm going to shoot this door. Oh, frick, what I do?
Pagkatapos ay yung buhangin. So depende na sa inyo mga boss kung gaano kagaspang. Yung nilalagay ko dito ay tatlong ganyan sa kamay or apat.
Why don't you get out? I'm stuck in here. What?
Tapos yung susunod mga boss, last, itong ating patching compound.
Why doesn't it get out?
Yung nilagay ko dito mga boss is tatlong kamay ko din. Yan. Pagkatapos mga boss ay ating i-mix to gamit yung ating DIY na mixer.
Ito yung sinasabi ko na DIY na mixer mga boss. Ayan, bakal yung ginawa natin. Ayan o. Para hindi na tayo makabili. Kabit lang natin dito sa ating barena.
La lang eh. La lang eh.
Ayan. Yan ang mga boss. Pwede natin i-mix yung ating textured. Gamit lang yung ating DIY na pang mixer. So i-mix natin mga boss. So ito na yung ating textured mga boss, no. Ayan o. Pwede na yan i-apply sa ating mga box. Ayan. Yan. Yun yung kanyang, yun yung ating finished product mga boss. Pwede nyo na itong i-apply sa inyong mga box na ginagawa mga boss, no. Ayan. So ito na mga boss, at i-apply na natin yung ating textured na ginawa. Ganyan lang naman yung ginagawa ko mga boss para sa textured. Mano-mano lang yung pag-textured ko mga boss. May iba kasi may gamit na sila. Yan sa akin is ginaganito ko lang oh. Yan, mano-mano lang yung sa akin mga boss.
Kasya pa ako, kasya.
Tiyaga lang yung kailangan para makuha mo yung saktong design niya.
Nag-play pa. Oh. Nakubo yung cellphone eh.
Yan, ganyan lang mga boss. At yan ay pag yan ay matuyo na, lihain nyo na lang yung mga excess na buhangin niya mga boss para hindi masyadong magaspang.
Kisay da sa kisay.
Oh yeah.
Kayo nang bahala mga boss kung gusto nyo yung magaspang na magaspang. Nakadepende na yan sa inyo mga boss. Pero sa akin is nililiha ko yan.
It's easy, right? It's the same. Easy. Good job.
But it won't be able to get it because I use this one.
So yun na mga boss. Ganun lang kadali yung magte-textured mga boss. Basta kumpleto lang kayo sa mga ingredients niya. Check na makagagawa kayo ng ganito din. So ganito lang mga boss. Yan. So perfect na yan. Yung mga excess niyan is lihain na lang pag matuyo na yan. Maganda na yung tingnan mga boss, lalo na pag ma-final coat mo na yan ng black. Yan o. So don't forget to like and share mga boss, at paki-follow na rin mga boss. So thank you for watching.